May suspetsya na po ba ang DOJ kung sinong mas matataas na taong maaring nag-utos niyan?
Posible pong mas mataas. Yan po yung ating tinitingnan sa loob po ng opisina ng DPWH tsaka lahat po ng pwedeng mabanggit sa mga sinumpaang salaysay. Yan, wala ho makakatakas dito pagdating sa suspecha. Everybody's a suspect pag nandito na po sila.
Everyone is a suspect all the way up to the top of food chain, ika nga sa DPWH.
Opo, opo.
And lastly po, kung mayroong mang kayong ma-establish na importanteng dokumento na na-tamper na o na-destroy na, paano pong gagawin? Paano po bubuin yung chain of evidence tungkol sa iniimbestiga ng komite?
We will have to resort to secondary evidence. Pero yeah, that is an accepted mode under the rules of court and under evidence.
At para ma-preserve po yung secondary evidence that still exists probably right now, meron po bang magagawa ang DOJ na pigilin na itong reported na destruction at tampering ng dokumento dun sa kabilang department ng DPWH?
Yung nga, pinag-uusapan na ho yan as we speak ngayon, meron na ho kami mga taong nakikipag-usap sa kanila.